Pauli na ko karon sa Talisay guys. Unya kay nagdesisyon man gud ko na mopalit og floor mat guys kay tungod ini akong floor mat na perting dugayan na mga seven months na man pud niya, kinipis lang man gud na ang akong floor mat guys. Mao to, so nakapalit jud ko og floor mat guys. Ako lang gyud na siya gitabon guys. Ako lang gidouble lang ba para malamang matago tong nabuslot guys sa floor mat. So mao na ni siya guys. So this time guys, nagpalit pud ko og sudlanan na among bugas na perting gaan-gaan ra man pud na siya guys, mga fifteen kilos lang gid ni maigo siguro guys. So dapat man gud ko ana kay tungod kay naay mga daga na magsuroy-suroy gyud diri sa boarding house. Nya kit-kito lang amo ang eco bag. So sayang man pud niya sige gabuslot ba. So mao na na palit na lang gud ko og sudlanan og bugas. Pag human ako og butang sa mga bugas guys, nagkaon na pud ko, pero giuna ni nako pakaon ang akong alaga guys kay gigutom na jud ni siya kay wala daw ni siya nagkaon og pamahaw. Nagpalit lang gid ko og fried chicken guys para niya tungod kay mao lagi na wa ni kaon pamahaw, kabalo man gud ko di na siya mamahaw kay wala man ko. So at least time nikaon na jud siya. So at least kaon na pud ko kay gutom na pud oy unsa na oras unya kay muhula pa ba kung nahuman sa akong trabaho. So mao na nagkaon na lang jud ko paspas. Unya kaning anak sa akong ka-boardmate guys kay pa man pud nagkaon, tagatagan na lang pud nako siya gamay og manok ba sila lamang gud man sud-an ba. Nikaon na pud ko guys kay gutom na jud kaayo, mao na na paspas og kaon. Pag human na ako guys, diri na pud ko sa akong mga itlog guys na akong gipalit sa gikan Surigao guys kay wala naman gud ko itlog diri sa tindahan, so napalit jud ko niya. Apil na man gud pud ni konsumo namo guys, bisan isa lang gud ka tray. Unya sagaran man gud hanapon diri sa tindahan is itlog, bombay, ahos ug kanang mga magic sarap, mao nang kinahanglanon nako guys. So at this time ay diri na pud ko sa akong box guys. Kani day tuod ang akong gipamalit guys, ako ni halin sa tindahan guys. Naa man gud namaya diri sa among tindahan, mao to akong gitago-taguan para lamang na ako ikabaligya ba, bisan ginagmay lang gud si. Mingaw jud ang kinabuhi guys kung wala kay tinda guys, kay mao jud ni akong kalingawan guys. Unya kaning ako ang buntis na ido guys, mao man gud ni ingani gud na siya guys, maglambing-lambing labi na pagikan kog lakaw guys kay kabalo man na siya gikan gibiyaan, so mangingana na siya guys, nakatugon na siya ba. Ako na siya gitransfer sa lain na butanganan guys. Nagkuha lang jud kog unlan niya guys kay diha lang siya matulog guys. Ingani jud na siya guys, magpalambing-lambing po na siya usahay guys. Nibalik na ako diri sa akoang mga gipang-arrange na mga sudlanan guys, diri sa ako gipamalit gani guys. Nagbutang pud ko mga presyo guys kay aron pag kung wala ako guys na ako lang bana diri sa boarding house guys, kabalo siya unsay price sa akong mga gipaninda niya. Karon kay napalit lang jud ko intawon ng pila ra ginagmay ra gud bombay, ahos ug luya guys kay tungod kay sagaran pud pangitaon diri sa akong boarding house is kana man gud.
Kani man gud tanan akong gipamalit guys, gikan ini sa akong halin guys sa tindahan. Ako ra gyud na siya gitago-taguan man lang niya kay ang uban ana guys kay ako man gud gi gigamit ba sa konsumo namo adlaw-adlaw. Lisod oy kung maninda ka niya gamiton na diay sa adlaw-adlaw ninyo na pagbalik walay ginansya, walay wala kay kapamalit kay gigamit naman. So mao na siya guys, nalisod jud kaayo. Naningkamot lang gud taon ko anig tinda-tinda, bahalan man lamang na piso og dos or tres sa taga-adlaw guys. Unya kay dili man pud laong na perminti na mo palit diri sa akong boarding house guys. Panagsara man pud guys, mao na na malipay na lang pud ko na mo palit sa akong tindahan. Wa na gani ko kapangumpra og tanduay og kulapo guys kay mao man pud na sagaran pangitaon labi na pag naa diri mga kauban sa akong bana guys. Wala na pud ko kapangumpra guys og mga chichirya guys kay gamay lang jud akong budget karon tungod man gud tong kwarta guys na nagamit man gud. Nagamit namo sa among adlaw-adlaw na konsumo guys, di jud na malikayan. So at this time guys, nag-arrange na ako diri sa akong tindahan unya pambitay-bitay na pud nako ang mga detergent ug mga downy guys. So thanks for watch, bye.